Yun mga Abel, good afternoon, good afternoon sa inyong lahat. Ayan, six ano na, six twenty-five, ay six twenty na, six twenty-two, ayan. So ngayon, yan oh, katatapos lang natin magpakain sa mga ibon natin, sa mga warrior natin mga Abel. So kanina, nag-mid-toss tayo sa, uh, Apalit lang naman sa may Genra. Doon lang tayo nag-mid-toss. So, kung gusto nyo mapanood yung mid-toss natin, andun sa page natin sa Tagaytay Loft K B L. Nandun yung ating uh, mga video na ina-update ko araw-araw. Hindi lang dito sa uh, YouTube natin mga K B L. So yun, kailangan natin mag-prepare. So pasensya na kayo at medyo madilim na. Yan, ginab- ginabi na tayo. Ayan, kagigising-gising lang natin. Um, kasi kanina, mga K B L, ah, uh, hindi ko naman, pinipilit ko namang araw-arawin yung ano ko, pagla-live ko ng live video every ano, every tanghali or pahapon sa ating page yon mga Abel. Uh, kanina nga is nag-viewing na tayo ng ibon natin. Yan, ito si Pandora, itong Peter C nating dalawa, itong si Peter B at saka si Litar. Yan, mga naka-tape yan, tat- apat na yan. two, four, lima. Yan, lima, lima sila. Yan mga Abel. Then kanina naman, ang namid-toss naman natin is ito si Peter B na young bird ng uh, K F C T G R C. Ayan o, K F C T G R C. Yan, double ban. So yun, lilipad sila ng south. Then, etong si Killing. Ayan, hindi ko pa nahihiling yung leg niya ngayon. Katatapos na lang kumain eh. Ayan o, tapang, kita, kitang-kita nyo mga Abel. Ayan o, alright. Ang ganda. O, at least naka-recover na siya. Pwede pwede na. So ito, ayan, si Litar din yan. So naka-personalize nga natin yan. So ngayon, tatanggalin natin yung personalize niyan pagka tapos ng training natin sa T G R C. Kung ano man ang maging performance niyan, diretso pa rin natin yan mga Abel sa derby. So yun, subukan natin saan natin gawin siyang stock pagka maging finisher o tsaka mag-overall yun. Doon natin gagawing stock yan mga Abel. So subukan muna natin yung bloodline natin na to bago natin gawing stock yan. Then, kanina nga is nag-mid-toss tayo, yung tatlong yan. Ang ganda, ang ganda ng pinag-mid-tossan ko mga Abel. Tabing, ewan ko ba kung ilog ba yun o tabang na yun. Kasi, kasi ano siya eh. Sa bagay parang tabang ata yun eh. Hindi ko rin maintindihan kasi ang laki ng ilog na yun eh. <laughs> So yun nga mga Abel, uh, panoorin nyo mamaya sa ano natin, sa page natin. Then eto, itinotos ko na rin to eh. Itong si Ah, uh, Peter na to eh, ano, yung Peter natin na yan, yan. Then, ito, tinutos ko na rin to. Ito, unang toss nito, silang dalawa, San, San Fernando, itong si uh, uh, Pandora at saka si Peter. So ngayon, pag tingin ko ng tanghali, kasi maaga ko silang pinakawalan doon, mga six thirty siguro. Tapos syempre, pag uwi ko, mga bago mag alas siyete, wala pa yung dalawa. Syempre, first toss nila nung nakaraan. Pero pagdating ko ng tanghali, ito lang yung nandito. Ito, wala pa. So pagdating ng hapon, mga bandang alas kwatro, alas tres, alas kwatro, sabi ng anak ko, nandun na daw sa landing board ko, mga abel, yan, dyan. Nandyan na daw, yan. Pinapasok na lang daw niya yan. Hmm. So, sa second time nila na itinos ko, kahapon, linggo. Yan, yung dalawa uli, sabay na silang dumating. Hmm. Kumbaga, habang tumatagal, bumibilis na sila. Ito talaga mabilis. Peter kasi ito eh. Mabilis kasi talaga ito eh. So ngayon, tinitingnan ko pa kung isasagad ko to sa laruan kasi medyo bata pa. four months old pa lang yan. Parang same nito, four months old ba? Tingnan natin yung bagwis. Ayan. Ah, three months old pa lang to. one, two. Ah, tama, four months old na. Magpo four months old na. Ito kasi, tingnan nyo mga abel, oh. Ayan, oh. four months old na yan. Yung ibon na yan. Ayan, oh. Kita nyo. Bagong tubo. Hmm. Apat. one, two, three, four. Ayan. four months old na yan. Yung ibon na yan. So, pwede na yan. Alam ko kasi sa August seventeen, mag-i-start na kami sa pare uli sa Norte. So, possible nga, pwede natin to ilaban kung saan, hanggang saan lang aabot. Ito, ganoon din. Titingnan natin mga abel. So, pwedeng ilarga natin. Pero ito kasi gusto ko ilaban ng puling sa ani. Magaling kasi to. Itong si Palawi na lang talaga eh. Si Palawi maaga umuwi kaso pasaway na talaga, mga abel. Pero sana dito sa tatlong to may mabilis. Pero tansya ko mabilis dito, mga abel, is ito. Ito. Siyempre, hindi ko rin masasabi. Alamin muna natin kasi base lang, base lang ah. Ito talaga, pandikdikan ko tong ibon na to. Ito Peter B kasi ito eh. Yan. Yan yung kapatid ng ano natin, ah, Peter B na hindi umuwi ng Tacloban. Kamukhang kamukha niya mga abel, oh, kitang-kita nyo. Kamukhang kamukha. Ayan, balikan nyo yung mga video natin. So, yun nga pala mga abel. Meron na tayong ginawa ditong ito. Ayan. Ayan. Gumawa tayo ng bawang. Ayan. So, ay bawang, sibuyas pala. Ayan, sibuyas. Kakamali-mali na, aba. Magmerienda ka na. So, yun. <laughs> Hindi pa tayo nagmimerienda. Oh, yan. So, ito, kaya medyo lanta na kasi kahapon ko pa ito nilagay ng gabi. So ngayon, ayan o, lanta na rin to. Itong isang to, dun. Dun sa kabila yan. So ilagay na nga natin to. Hmm. So yun nga, ginayat ko para maging fresh uli mga kabel. Then, isasabit uli natin dito. Ayan. Sabit uli natin dyan para medyo yung ano niya, yung uh, paghinangin papunta dito. So kasi pag doon naman natin nilagay, tutukain lang nila. Ayan mga kabel. O kaya dito, tutukain lang nila. Pero pwede, pwede. Lagyan natin dito kasi hindi naman nila matutuka ito eh. Yan. Yan. Ayan oh. Para pagkano, ayan oh. Then meron naman dito mga sobra. Ayan oh. Ito. So yun. Then dito naman, lock muna natin yung mga kabel. Ayan. Then dito, ayan. Kunin natin to. Ayan, ginayat ko yan mga kabel kasi para ano, ah, may sobra. Hmm. Ganyan lang. Para medyo ano, mga kabel, medyo maganda yung ano natin dito. Lagyan natin ng dito sa taas yan. Yan, lagyan natin dito sa taas. Yun oh. Yun oh. Naglalagay tayo. Ayan. Para laging fresh yung ano natin, loop natin mga kabel. Hmm. Yan. Then eto, itong dalawa, lagay na lang natin ito sa ibabaw dyan. Hmm. Yan, sa ibabaw dito. Yan. Hmm. Para humahalimuyak yung ano natin, area natin ng sibuyas. So gusto nyo, lagyan nyo rin ng bawang dito, lagyan nyo rin ng luya para isasangkutsa na natin yung mga ibon natin. Aray ko. <laughs> So yun. Ayan, no? Alam ko namang may mga nais na ano, uh, gayahin yan. Effective po yan, yan sibuyas na yan. Effective sa loop natin yan. Mm. Pero mas maganda niyan mga kabel kasi malaki to. So ang mas maganda dyan is yung ano, yung Tagalog na sibuyas. Yan. Yung maliliit. Yun. Yun. Apakatapang sigurado nun. Sibuyas na yun. Gayatin mo lang sa gitna yun. Tapos oh, ilagay mo na sa loop mo every night. Mm. Tapos sa umaga, tanggalin mo na. Gamitin mo. <laughs> Para hindi sayang, pwede naman eh. Mm. Gayatin mo lang. Wala namang ano yan, hindi naman kakainin ng daga yan. Mm. Pwede mong gamitin yan kinabukasan. So yan, sana maging healthy yung mga ibon natin at saka sa paparating na training natin bukas sa T G R C. First training natin ng Plaridel, Bulacan. So yun, tingnan natin. Kung maabangan natin, alam ko may pooling din nun. Tingnan natin kung pwede tayong sumali sa pooling. Yan. Kasi eh, grand pooling yun mga abel eh. Try natin. Subukan natin. Ito to, to, ito susubok natin di pooling yan. First training natin, <laughs> may pooling kaagad. Yan. So abangan natin mga abel. Uh, sasakay natin bukas ang mga ibon natin. Then Wednesday ang pakawala. Alright.